Nakakapuno na, Han. Hindi na magandang trato ng nanay mo sa akin.
Kahit na. Nanay ko yan! Rumespeto ka! At pamamahay ko to!
Ah, talaga ba? Isa ka pa eh. Napaka-mamas boy mo. Bulbulin ka nga. Palagi ka pa rin nakadepende sa nanay mo. Wala kang sariling desisyon. Punong-puno na ako sa inyo. Aalis na ako dito. Kung gusto mo, kung mahal mo talaga ako, sumama ka at magbubukod na tayo. Kung hindi, maghiwalay na lang tayo.
Han, saglit. Mag-usap tayo.
Oh, nagbabudget ka? Oo. Tingin nga. Ano to? Ba't walang pangalan ko dito, Shine? Siguraduhin mo lang, ilalagay mo ang pangalan ko sa budget na yun.
Hindi pa ho kasi yan tapos. Hindi isa-isa ko po kasi.
Ay, sus! Siguraduhin mo lang na kasama ko sa budget nyo. Dahil kung hindi, naku! Hi, Nak!
Anay. Han.
Basta, basta maghapon mo, Nak.
Okay lang, Nay. Pagod.
Sa trabaho.
Pagod po. Han.
Basta.
Oh.
Ano na?
Kayo po, kumusta?
Eto na.
Eh,
Mm, gumagawa kami ni Shine ng budget niyo for this month.
oh.
At nakita ko masyadong tight na yung budget niyo ni Shine. Sabi ko nga naman kay Shine na kahit wag niyo na akong isali sa budget niyo. Naiintindihan ko naman na okay lang ako.
Nay, hindi pwede yun, Nay. Ano ka ba? Kasama ka sa budget, Nay, syempre.
Hindi na, okay lang ako na. Maiintindihan ko.
Nay, huwag kayo masyado nag-aalala. Kasama kayo syempre sa budget. Hindi kayo mawawala. Ito kayo.
Talaga na, nak.
Hmm.
Thank you, nak. Pero teka, magkano bang bibigay mo sa akin?
Magkano ba kailangan niyo, Nay?
Hi, Han.
Ay, basta.
Sumahod ka na?
Oh,
Ahan. Yung pang-grocery at saka pangbayad ng kuryente, ano? Huwag mong kalimutan.
na kay nanay. Ah, uh, sa kanya. Sa kanya mo na lang kunin, ha?
Ha? Lahat ng sahod mo?
Oo. Han, kayo na lang bahala mag-usap ni nanay. Nasa kanya yung pera. Ha?
Diyos ko, tunay na sahod. Baka mamas mo eh.
Ha? Ano yun?
Wala. <clears throat> Ang sabi ko, kami na pong bahala ng mama mo. Nay, hingin ko po sana yung pang-grocery.
Oh, pera.
Eh, pati po yung pangbayad ng kuryente, Nay.
Ha? Eh bukas ko na iaabot sa'yo, Shine.
Okay ho. Sana binigay niyo na ngayon para may sabay na sana.
Eh basta ibibigay ko yun sa'yo bukas. Huwag kang mag-alala, Shine. Iaabot ko sa'yo. Eh naipahiram ko sa kumare ko. Kailangan niya kasi. Huwag kang mag-alala. Eh, alalang alala eh.
Eh po, di ba, na-budget na natin yan? Tayo pa ngang dalawa na kwenta, di ba?
Shine. Basta, iaabot ko sa'yo. Huwag kang mag-alala. Pera, pera. Pera na lang to.
Hi, Mare!
Mare! Kumusta?
Okay lang.
Kumusta ka na? Halika, upo ka.
Okay lang.
Dito. Upo ka dito. Kumusta ka na?
Okay lang naman. Ikaw, kumusta ka na?
Ito, okay lang. Ganun pa din.
Mare, mukhang stress na stress ka.
Hmm.
Ano bang nangyari?
Alam mo na. Dahil sa magaling kong biyanan.
Oh? Eh, ano bang nangyari, Mare? Eh, di ba may gusto ka sanang sabihin sa akin tungkol dyan sa nanay ng mister mo?
Mm-hmm.
Ikwento mo na, bilis!
Ito na nga. Nahihirapan na ako mag-budget, Mare. Masama pa niyan. Siya na may hawak ng pera. Pati ba naman ang pera ng asawa ko, siya nang may hawak. Napakamaluho pa naman yan. Kahit ano na lang nire-request niya kay Ron. Ako na lang mag-budget eh.
Ay, grabe naman pala yung biyanan mo, Mare. Mare, eh hindi naman sa pagiging masama ha.
Hmm.
Bakit kasi dito pa yung biyanan, biyanan mo nakatira dito sa bahay niyo? Diba?
Mare, wala namang masama kung dito siya sa bahay. Nanay pa rin siya ng asawa ko. Ang ayaw ko lang talaga sa kanya, yung ugali niya. Yung pag yung pakialamera niya. Minsan nagdodoble kara kamo yan. Oo. Iba pa naman ang trato niya pag dal- kami lang dalawa. Pero pag nandito si Ron, ay naku. Kala mo kung sinong among tupa.
Ganun ba, Mare?
Hmm.
Grabe naman.
Sobra.
Alam mo, Mare, kung ako sa inyo, bumukod na lang kasi kayo ng mister mo. O kaya, paalisin mo siya.
Eh kung ikaw kayang umalis, ha? Ang yabang niyong magsalita. Ikaw, ikaw, umalis ka! At baka ano pang ibato ko sa'yo? Alis!
Mauna na ako ah. Pasensya talaga. Ikaw ang mag-ingat dyan.
Alis!
Nay, ba't mo naman sinigawan yung bisita ko?
Buwisita ka mo. Shine, ganyan ka pala kapag nakatalikod ako. Kung ano-ano sinasabi mo tungkol sa akin. Ha?
Oh, totoo naman ah. Nay, gusto ko lang naman magkaroon ng boses pamamahay na to kahit papano. Ha? Gaya. Gaya ng mga gawain na ako sana ang gagawa. Nay, bigyan niyo naman ako ng pag-asa na gawin ko yung part ko, na alagaan ko yung an- asawa ko.
Eh, nagagawa mo naman, di ba, Shine? Ang maglinis, maglaba, magluto. Ano pa bang gusto mo? Ha?
Hindi niyo po kasi ako naintindihan, Nay eh. Gaya ng pagbabudget sa bahay. Nay, hindi, niyo, hindi namin kayo nakakalimutang abutan. Ha? Ang ayoko lang po, yung ginagastos niyo yung pera na imbes na pangbayad namin sa mga bills.
Ay, hindi! Hindi ako papayag! Ako ang hahawak ng pera. Kasi kung ikaw ang may hawak ng pera, Shine, konting-konti lang na iaabot mo sa akin. At saka, bakit ka ba nangingialam, ha? Asawa ka lang, nanay ako. Ako ang nagpalaki at nagpaaral dyan sa asawa mo. Hindi mo na ako nirerespeto!
Alam ko po yun. Nirerespeto ko po kayo, Nay. Pasensya na po. Nay, magtulungan na lang tayo.
Alam mo, nung una pa lang, unang-una pa lang, Shine, ang bigat-bigat na ng loob ko sa'yo. Tsaka, bakit ba kayo agad nagpakasal ng anak ko? Eh di sana, mas malaki yung binibigay niya sa akin ngayon. Sa totoo lang, Shine, ayaw na ayaw kita para sa anak ko.
At ayaw ko din sa'yo. Sumusobra ka na.
Ano nangyari dito? Sisigawan kayo. Teka, nag-away ba kayo? Nay.
Hindi na. Kasi yung asawa mo. Sabi niya, ayaw niya daw ako maging biyenan.
Ano naman? Ba't pati nanay ko inaaway mo? Hindi ka na naawa, pati, pati nanay ko naman papatulan mo pa.
Nakakapuno na, Ann. Hindi na magandang trato ng nanay mo sa akin.
Kahit na. Nanay ko yan! Rumespeto ka! At pamamahay ko to!
Ah, talaga ba? Isa ka pa eh. Napaka-mamas boy mo. Bulbul ka nga. Palagi ka pa rin nakadepende sa nanay mo. Wala kang sariling desisyon. Punong-puno na ako sa inyo. Aalis na ako dito. Kung gusto mo, kung mahal mo talaga ako, sumama ka at magbubukod na tayo. Kung hindi, maghiwalay na lang tayo.
Sige. Mag-usap tayo.
Na.
Lan, sige, Lan.
Ah, kaya mo siya.
Lan!